Guys, ang craving ngayon ni Momshie is mangga. Mangga. So, sakto-sakto yung in-order natin na bagoong by Miss D Gourmet Bagoong. Sweet and spicy to, mga momshie ko, ha. This one is 240 grams, mga momshie ko. Ang laki nyo. Di tulad ng mga ibang bagoong na kasanayan natin. Ito, malaki. Okay, so malaki siya. Ayan. So, before anything else, magbabalat muna tayo ng ating mangga. And matatry na natin ang ating Miss D Gourmet Bagoong. So, eto na nga, bubuksan na nga natin, mga momshie ko, ang ating bagoong na. So, alam ko yung iba dyan nagki-crave. So, if ever na gusto nyo ng bagoong, ito lang ang hanapin nyo. Miss D Gourmet Bagoong. So, puno ano, puno siya, oh. So, ito yung texture na. So, maglalagay na nga tayo dito. Tatry na nga natin. Nakasim ako bigla. <laughs> So, yung bagoong niya, pino, hindi mahirap kainin. Tapos, di ba sweet and spicy siya? Hindi siya ganun ka-spicy, kaya pwede rin ito sa mga bata. So, ubusin na natin to. Itong mangga na binalatan ko. Sarap. Lasang-lasa yung sweet ng bagoong. Hindi mahirap kainin. Kasi may mga ibang bagoong na, di ba, maliliit na hipon to. Bagoong alamang. Yung iba, magaspang. So, ito, hindi siya magaspang. So, again,
check out now!